Ayan mga paps, nandito naman tayo. Kung natatandaan nyo yung upload ko na skydrive na kumakalog yung spacer sa drive face. So ito siya ngayon. Doon sa video na yun, hindi natin siya napalitan. So two weeks pang dumaan, nagamit pa ng may-ari. So ngayon, mayroon na siyang pyesa. Layo ah. <laughs> Ito. So isang set na siya. May kasama na yung spacer. May bola na rin kasama to. So ang request ng owner is palit lahat. So yung bola kahit bago, itatabi lang natin. Ito pa rin gagamitin natin. Yan. So gagawin natin to ngayon. Tapos may dragging din. So siguro yung dragging, doon din yun sa problema. Sana pag natapos to ay mawala yung dragging. Kasi kino-concern din ng owner, medyo madragging siya. So yung itatry natin, drive test natin to. Pagkatapos natin mapalitan lahat. Kasi dati wala daw yun. Okay. Let's go. Eh, ayan na nga mga paps. So tinanggal natin sa plastic. So ang problema nung issue ng ating papalitan is uh, ito, kalog. So ito fix na fix to. Oh. Hindi siya kalog. Oh. Fix na fix siya. So complete na rin, may bola na rin. Yung kabitan natin. So papakita natin, papakita ko sa inyo yung uh, comparison o difference nung tatanggalin natin dito kumpara dito sa ating uh, ipapalit. Kung ano yung pagkakaiba nila. Okay, let's go.
Ayan mga paps, nabaklas na natin. Ayan, ang daming mga durog-durog oh.
Nga,
Kasi nga kalog na to. Ayan oh. Malaki.
wala kang butas, no?
Hmm, lumaki na yung butas.
Luwag. Wala na din.
Ayan. Wala na. So ito yung pinaltan natin, kapapalit lang nito.
Ingay niyan. Kalog eh.
Oh, maingay talaga to. Medyo may tama na rin oh. Bilis lang ah. Two weeks lang eh oh. May tama agad. Ayan oh.
Pudpud na.
Ayan yung mga may mga metal na durog.
Mm.
Kasi sa araw-araw na gamit, kahit kalog na. Hmm. Ayan oh. Ito pwede pa to. Ito hindi na to pwede. Yung dalawa na to. Oh. Kalog na kalog na. Kumpara dito sa bago, wala, okay. Skip.
Ah, pinalitan mo ng bago?
Oh, palit yung may-ari ng bago.
Kahit gayod na eh, oh.
Ah. Di bali ito, itatabi na natin to. Ito pa lang, ito, pwede pa to. Pero ito hindi na. Pero ito pa rin bago yung ikakabit natin. Ito, bagong bola. Reserva niya itong isa.
Hmm, ayos naman eh.
Oo. Ayan mga paps. Ang daming ano, tama. Yung ano, yung durog, powder powder na oh. Mga metal. Hmm. Diyan din kasi nagkukos ang drugging kasi nga yung kapit. Kuma kumakawag-kawag to, brake piece. Gumaganon-ganon. Kasi nga kalog na. Mga ganyan-ganyan. Oh.
Hey, drive.
Ganyan na. So, cause din ang dragging yan. So, try natin mamaya pag nabaltan ng bago. Ayan mga paps, may share lang ako sa inyo. Ulag, ugaliin nyo lagi magpalit, uh, mag-check ng panggilid. Tingnan nyo to. Hmm. Dahil may tama to. Ayan. Oh. So, nagkukos siya ng uh, grinding metal. So, pinakita ko sa inyo kanina. Yung grinding metal na yon, dahil nga dito sumasabit ang ating pambelt. Sumasama sa pambelt. Tapos kakapit dito. Yan, hanggang sa dumarating na dito sa ating lining. Ayan, tingnan nyo. Itim.
Ayan, pag napabayaan, di nakakapit yan, dudulas na. Ayan na, oh, makinang na. Oh. Kita na. Oh. Yan, ayan ang sa, ano, pag hindi kayo mahilig mag, ah, hindi kayo ugali mag-check. Pero yung bell, nalinis natin to. Okay na yan. Yun lang, share ko sa inyo mga paps, ugaliin yung mag-check ng panggilid. Yan, tulad nito. Ang issue nito mga paps kung bakit uh, nagkaroon ng spacer niya lumuwag, ganyan. So nagpagawa siya, nilagyan lahat ng grasa dito. Niliguan niya to ng grasa, yan, paikot na yan. Ito mga paps, sa totoo lang, di naman talaga to nilalagyan ng grasa. Alam niyo kung bakit? Bakit mo lalagyan ng grasa? Eh, dyan sumasabit yung ating pambelt. Paano kakapit ang pambelt kung lalagyan mo ng grasa? Sasama dito yung grasa sa drive piece. Hindi kakapit ang ano, hindi ay aarangkada yung ating motor kung lalagyan mo to ng grasa. Ngayon pina-check sa akin, yung binaklas nga namin, pati meron pang hindi na ikabit ng mekaniko. Ito, ito, ito. Dala-dala ng may-ari. Ayan, kinabit natin yan. Hindi na ikabit dito sa dulo. Ang nakita namin to, puro grasa talaga, pati yung pambelt basa. Halos ayaw na, hirap na umarangkada yung kanyang motor. Ayan mga paps, ang nilalagyan lang dito talaga ng grasa ito. Yung bearing na yan, saka itong kabila. Yan, bearing. The rest, wala na. Yan lang. Kasi yan lang ang kumakapit dito sa ihi o shafting. Dito, hindi ka mag, dapat di ka maglagay. Hindi ka rin pwede maglagay dito sa bula-bula ng grasa. Gaganit. Magiging powderize pag yan ay natuyo. Dapat malinis, walang grasa. Yun lang po mga tip mga paps. Ayan mga paps, nalinis na rin natin yung crankcase. Ayan, okay na siya. Oh, assemble na tayo. Malinis na rin yan. Oh, ayos na. Okay, let's go.
Ayun mga Paps, uh, explain ko ulit kung bakit hindi dapat lalagyan ng grasa to. Ayan, ang lalagyan lang yung bearing, yung bearing nito. Sa kabila yung bearing din. Tingnan nyo kung maglalagay kayo ng grasa. Diba? Kapit ang pambelt. Oo. Yung arangkada mawawala ka. Yung pag naglagay ko ng grasa dyan, ito lumalabas to. Ayan. Iipitin niya yung pambelt. Oo, nakakapagpadulas. Pero, nag, pero nagkukos siya ng powderize o pagkaganit. Kasi pag natuyo ang grasa, sisingit siya dyan, kakapit sa loob niyan. Di lalong gaganit paglabas niya. Tapos bukod pa doon, pag kumapit dito, hindi siya kakapit sa bell, drive piece, kasi nga madulas. Paano natatakbo motor mo? Kaya hindi po, para sa akin talaga, hindi pwedeng maglagay ng grasa dito. O, sa dito lang po sa bearing, tigkabila. May bearing po yan. Yun lang po. Kaya kung kayo magpapagawa, tingnan nyo yung mga mekaniko kasi may experience na mga mekan, mga owner na nagpagawa sa akin, ganun yung cost. Nilagyan lahat ng grasa. Ayan mga paps, yun lang po ang dagdag tip. Yes. Ayan mga paps, nawala na yung dating tunog na kutok-kutok. Ayan. Dahil dito. Ayan dito. Oh.
Gumaganon-ganon kasi siya mga paps. Yan. May tunog na ganito. Kalog kasi oh. Ayan. Sa kanya wala na. Smooth na siya mga paps. Oh. Kumpara yung dati, talagang hmm, nagkukos din kasi ito ng drugging. Kalog eh. Ayan, smooth na mga paps. Tahimik na siya. So, ang ginawa lang natin, palit bola, drive peace, pati yung cup cover ng bola, palit din. Ayan. Yan ang pinalitan. Pero okay pa to. Ito lang problema talaga nito. <laughs> Isod. Yan, okay na mga paps. Ayan mga paps, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi ka pong update sa mga ipopost ko mga video tulad nito. Ayan mga paps, yung video natin last time, so ito na, pinalitan na, okay na. Ayan mga paps, maraming salamat and thank you, God bless you.